Pinagchichismisan din po sa online world, okay, ah, pinagchichismisan na, ah, syempre ang kathniel pa rin. Pero ang sabi, si Kathryn Bernardo daw po ay close ngayon kina Seth Fedelin at Francine ah, Diaz dahil po sa kataksilan daw nila Andrea Brillantes at ni D J, ni Daniel Padilla. Nakakaloka, di ba? So yung mga netizen, yun ang sa tingin nila, di ba? Kaya daw close si Kathryn. Kasi nung, ah, Christmas, ah, special po ng A B S C B N sa taping, eh, talaga naman makikita ang closeness si Kathryn kina Seth and Francine, di ba? Niyakap pa nga ni Kathryn si Seth, di ba? Ganun sila ka-close, di ba? Pero yung mga, ah, netizen, binibigyan ng intriga ng mga Marites, Marisol, talagang sinasabi dahil daw sa kataksilan nila Andrea at Daniel. Pero hintayin natin sila mag-react tungkol dyan.